Ayun, to Manila.
Ayan, George. Pambayad natin toll gate.
Ito, dito, dito ba?
Oo.
Buhat ka nga, Karsten.
Ito na mismo?
Oo, lumigo ka.
Magkano toll gate?
Baka nasa fifty siguro.
Oh!
Ano yung festival carnival?
fifty-two kaya?
Oo, magkano toll gate?
fifty-two.
Ito. Huwag mo na akong kuha na, George. Alam mo naman gwapo na eh.
Eh, wala akong pera.
Ha?
Wala akong pera.
Di lang ka, Karsten.
Kaya kahit madilim.
Ayun, kita-kita nga yung bigote mo eh.
Ano, tay?
Hindi niya alam, natakpan ko na.
Ano, tay?
Pagsubok lang ni Lord yan.
Wala akong pera!
Talaga?
Wala.
Lagi na lang siya nagbibigay.
Oo.
O kaya, oh, kaya nga nakakabuntis siya.
Mapagbigay naman ako.
No?
Tangina mo, gago.
Kaya nakakabuntis siya, di niya alam kung ano.